Kalaboso naman ang isang lalaki matapos mabisto ang panloloko sa ilang telecommunications company. Ang modus ng suspect, gumagamit ng iba't ibang pangalan sa pag-a-apply ng postpaid plan para makakulimbat ng mga gadget. Balitang hatid ni Isay Reyes.
Sa paggamit ng iba't ibang pangalan, nakaharbat ng mga gadget na tulad nito si Owen Romero na ginagamit din ang pangalang Jerome C. Liam at minsan Christian Ong D. Ang modus niya, mag-apply ng postpaid lines sa mga telecommunication companies gamit ang iba't ibang pangalan.
Yung ating representative from Digitel pumunta sa store kasi nakakuha kami ng certification from the LTO na nagsasabi na peke yung ginamit niyang pangalan dun sa kanyang application, peke yung ID.
Setyembre raw nag-apply ng panibagong linya si Romero sa isang mall sa Maynila. Ilang linggo ang lumipas, gumulong ang background check sa kanya na ginagawa sa kahit sinong mag-a-apply ng linya ng telepono. Napag-alamang peke ang driver's license na pinasa niya. Nabuko rin ang mga record niya na may gamit ng iba't ibang pangalan.
Saktong-sakto yung pagdating namin doon, nandun din si respondent.
Eksaktong habang hinihintay ni Romero na makuha ang mga bagong gadget kahapon ng hapon sa isang mall, dumating naman ang resulta ng investigasyon na isinagawa sa kanya. Dito na nabulilyaso ang kanyang modus. Pero tanungin lang namin baka may depensa ka lang sa sarili mo. Maharap si Romero sa mga reklamong estafa through falsification of documents at concealing true name and using fictitious name. Isay Reyes, GMA News.